Mag magra-ride kami, punta kami Laguna, but pupunta muna tayo kay ano.
Bahay ni Roider Cabrera, yung nice stroke na basketball player. Mag-react si God sa atin lahat. Yung action ni God, yung grupo nyo may tutulungan, yung PBA Motoclub na binuo nyo may tutulungan.
Ulitin mo, ulitin mo, ulitin mo.
Sino ba ang ultimate idol mo sa PBA?
Pinoy sakuragi. Nakaka-proud tong ginawa natin, brother. Yan, good morning mga kabsat.
Kabsat, ma.
At may ride po kami ang PBA Motoclub.
Oh. Oh.
Hoy.
Boso ah. Oh, saan tayo pupunta?
Mga kabsat, good morning!
Saan tayo pupunta, Kabsat?
Ikaw dapat tatanungin ko.
Hindi, napag-usapan na natin to October pa lang. Meron tayong ex ex-PBA player na na-stroke.
hmm.
Ngayon, kailangan niya ng medication, kailangan niya ng help financially, and moral support. Importante yung support ng mga kapwa niya PBA players.
Tama.
And, pupuntahan natin dahil ito talaga yung advocacy ng PBA Motoclub natin.
Tumutulong din tayo.
Yes, sir. So, as as long as nag enjoy tayo mag-ride together, magcha-charity work tayo.
Nagka-charity, nagcha-charity, di ba?
Ito yung first charity ride natin ng 2024.
Kasi kami sa mga PBA, ah, hindi lang sa PBA Motoclub, sa mga PBA player before, ah, alam niyo naman kami, nagkakasakitan kami sa court. Kakapisikalan, nagkakabasagan ng minsan ng mukha.
Oo. Lakas mo manik, lakas mo maniko eh.
Pero, pero pagdating, pagdating sa labas, magkakaibigan po kami kahit hindi namin ka-team. Ganun po talaga eh. Ah, isang pamilya din po kami dahil syempre, kami kasi trabaho lang. Pag nasa court kami, pride yan eh. Trabaho lang. Kahit minsan si Rico or si JJ magkaka ah, kalaro kami sa PBA before talagang physical yung laro but paglabas talaga is kaibigan. So ngayon eh sobrang busy nito isa. <laughs> At ngayon, saan tayo pupunta?
Hindi, naglo-load ng RFID.
Magra-ride tayo. Mag, mag, magra-ride kami, punta kami Laguna, but pupunta muna tayo kay ano.
Bahay ni Roider Cabrera, yung nice stroke na basketball player. Actually, Ping, ito. Ito, ayun, wala ba ako ulit pustahan kay Ping? <laughs> Ah, pustahan ulit kay Ping. Pag hindi siya, pa magkano bibigay mo?
Oy, may utang ka pa sa akin, 100k.
Oo nga, oh, sige, pag, pag hindi ka umiyak, double or nothing.
Bakit, bakit, bakit?
Pag hindi ka umiyak.
Pinky swear. Pinky swear.
Ayoko.
Okay, magaling to eh.
Oh, pinky swear.
Dinamay mo ba ako?
Tanong natin siya, kung hindi daw natin sinabi, tatawa siya.
Tatawa siya.
oh, syempre, hindi naman eh.
O, yun nga yun eh.
Eh, hindi.
Di sinabi mo rin. Yun naman yun eh.
Pero may, may usapan tayo, tumawag ba ako? Hindi.
Hindi, kasi alam mo na.
Oo, oh, narinig niyo yan, may utang sa akin to, 100k.
May utang, 100k.
Teka lang, narinig ko yan.
So, 10,000, oh, see?
May 10,000 pa ako dun ah.
Oh, San Rico. Sa mga kabsat, sa mga ka-amazing, Baka may gustong mag-donate. Saan nila pwedeng ipapadala?
Um, ah, kaya tayo pupunta rin.
Si ano daw, si Boss Monch.
Si Boss Monching! Boss Monching!
Oh, bibigay.
Shout out to you, Boss Monching! Ah, magdo-donate siya sa atin. Ibibigay kay ano, Roider.
Roider. And kaya tayo pupunta, kaya natin siya ibibideo. Hindi lang dahil gusto natin magpasikat or whatsoever.
Okay na?
Ibibideo natin dahil resibo natin yon sa mga order donate sa atin.
Sabi ni Boss Mosh, tanungin daw natin si Roider kung ano yung kailangan niya.
Yeah.
Tapos siya na daw bahala.
Ba?
Baka, baka may mga gustong mag-donate po. Kami po um, open at mapupunta po sa kanya 100% guarantee po yan.
Ang ingay naman ito! Uy, nagaya, nagbibideo ka, ang ingay mo.
Baka, ba,
Gutom na, gutom na.
saan nila pwedeng ipadala? Saan nila pwedeng ipadala pag may mga
Gutom na. Nag-GTA pa,
Hindi.
nag-donate?
GTA.
Kaya ulitin ko, kaya natin ibibideo si Roider.
Ay, na-aksidente ka daw ah.
Una, resibo natin yung video sa mga nagdo-donate sa atin, mga ka-amazing natin.
Ha? Bangga. Ulo, magano lang ko. Gasgas bata.
Dahil pag nanood pa lang sila, nagdo-donate na sila.
Ano Six point sa Gilmore.
Yep.
Ingat ka dun.
Second, kaya natin ito, kaya natin ibibideo dahil gusto natin tayo maging inspiration.
Hindi nag-stop kasi yun eh, di ba? Ganun yun, tapos dami gumaganon. Oo.
Kaya natin ibibideo dahil gusto natin ipakita yung GCash niya. Pwede na silang dumiretso ng GCash papunta kay Roider.
Oo naman.
Itatanong natin mamaya yung GCash account niya.
Yan, yan po ang ano.
And video account niya.
Yan po ang gagawin ng PBA Motoclub po. So, sa mga gusto mag-donate po dyan, please tulungan po natin tong batang to.
Si Roider Cabrera.
So, yun.
Pas, hindi, call time.
Kaso wala pa yung breakfast eh.
9 to 10.
9 to 10.
9 to 10.
9 to 10.
Oo.
Oh, wait lang. Dito po ang magpa-podcast pala.
Ayan.
Yan. Kailan ba tayo mag-start dito?
Eh, dad, ikaw lang
Podcast.
Ano ba?
hinihintay.
Ha?
Ano?
Ano no? Diyan na.
Jollibee.
Kala ko andyan na eh.
So ito po ang headquarters ng PBA Motoclub.
Ilan na team gloves mo? Baka madampot. Ay, sorry lang yan.
Baka madampot.
Wala yung ano ko. Yung gloves.
Pati yung gloves na nakuha ko.
At ah, samahan niyo po kami sa aming ride. At bibisitahin natin si
Roider Cabrera.
ang former PBA, former
Explain mo sino si Roider Cabrera.
Sino ano, sinong nakalaban ni Roider dito?
PBA po yan. Eh, ah, Rico, Rico,
Kaila?
Ah.
anong anong nangyari sa kanya nung ano?
Na-stroke.
Nag, nag habang nagpa-practice, di ba?
Hindi, game. After ng game.
Ah, nasa game siya, after the game, biglang bumagsak.
Oh, tapos biglang pagbagsak niya, hindi na siya makalakad, na-stroke na siya, so buong katawan niya. So sa ngayon, yung nag- nakikipag-chat sa atin, yun yung therapist niya. Pero nakakapagsalita siya pero hindi fluent.
Oh.
Mamaya makikita niyo kung ano.
So yun mga kabsat, ah, please samahan niyo po kami sa ano namin, sa ride po namin. Good morning and God bless you po.
Big man siya, no?
2024 sa good year sa atin lahat. Thank you. God bless.
Mga kapsat, amazing. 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 Ano gusto yung pagawa?
Let's go, let's go.
Din, ako ko yung ano mo.
<laughs> Kaya pala nawawala yun. Ano ko na kay JJ. Uh, yan, thanks. Asan sa'yo?
Ito, dito.
Let's go, let's ride, brother.
Mhm. Mhm. Ang Ganda ng kulay nito, oh.
Tandaan natin boss, ay may yung paano.
Yeah. Tol, bakit kulay yellow ang paborito mong kulay?
Dahil sa ang color yellow is visible palagi.
Eh, La Salle ka naman, dapat green.
Oo nga, no.
Oh, di ba?
Hindi, hindi ko siya favorite color. Gusto ko lang kasi sa bike.
Hindi, favorite. Tiga mo.
Gusto ko lang sa bike.
Yellow, yellow, pati ano, yellow. Oh.
Gusto ko lang siya sa bike.
Ah, pati yung buhok mo, muntik na nagka-yellow.
Gusto ko.
<laughs> Ah, so, ano, gusto mo na yellow lang, yun lang.
Hindi. Ano lang. Gusto ko lang yung ano niya sa sa, sa automobile.
Ah, ito, ito pa lang.
Tingnan mo yung ano ko.
Tol, sabi mo naman, yun ano natin. Sa PBA ano natin.
Oh, headquarters natin.
Oh, oo nga pala.
Malapit na yan.
Rick. Rico, ano yun address pala dito?
Um, 68 Roses.
Kung gusto niyo bumili ng...
26 mga PBA merch natin. May Gakonatics merch, may Pingris merch.
Tapos may mga helmet.
Kompleto po. Helmet.
Magkakaroon ng helmet, no?
Oh, helmet. Ayun, pakita mo yung sample na naka...
Ay, office ng ano, PBA Motoclub. Mag-open po tayo dyan sa mga gusto pong bumili. Yan. Magkakaroon po tayo ng mga helmet dito.
Okay, nasa iyo yung waist.
Mugs, ayan po. Mga jersey. Open mga kabsat.
Meron ng ano?
Hello?
Hello. Hello.
God bless po. Enjoy. Enjoy, enjoy muna.
Ganda nga ito.
May narinig na?
Triumph, baka naman.
Triumph. Lahat na lang, Triumph. Woo! Sarap! Let's go! Okay mga kabsat, water break muna kami. Nandito na kami sa Calamba.
Sa pansol, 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 pansol.
Pansol. Ang dami palang mga resort dito.
Malapit na tayo. 30 kilometers na lang, 30.
30 kilometers, nandun na kami. Yo. Excited na ba?
Excited ko na makita.
Excited!
Excited na kayo makita sa
Excited. May nawala ba? May nawala? Sino nawala? Sino nawala?
Yung mga ka...
Jerwin, muntik na mawala.
Siga ko, siga ko ganito. Nasa likod ako.
Ako, muntik nang mawala sa mundo.
Oh.
Nasa harapan. May bus. Tumigil yung bus. Sabi ni Gako, mag-brake. Yung itlog ni Gako pumunta dito. Eh!
Paano, paano mo nakita itlog ko? Paano mo nakita itlog ko?
Kaya pag ganyan mag-brake, tumaas yung puwet.
Woo!
Ayan, ayan ha. Kita nyo naman kung paano mangasar.
Ayun.
Nakita nyo.
Oh, basher ka talaga.
Totoo yung sinabi ko,
Andito na tayo, brother. Ito ang airpot ni...
So, sir,
Ay, sir. Musta po? Musta? Airpot ni ano?
airpot ni Brother Roy.
Brother Roy. Yan. Airpot, airpot. Nandito na kami sa Laguna ngayon, mga kabsat.
So, kalaban ni Brother Roy. Andito po kami. Unang-una po, hindi po humingi ng tulong sa amin si Roider. Kami po yung mismong nagkusang pumunta dito. So, mag-aabot po kami ng help para for finance, financial, saka sa support para kay Roider.
So, ngayon, brother, mga kabsat, nandito na po kami sa bahay niya sa Laguna. At
Pero, nag-improve po ba siya everyday?
Pansol Laguna to, no?
Ay, ano, ano, Santa Cruz na, Santa Cruz.
Hindi, Santa Cruz na to, Santa Cruz.
Santa Cruz, sorry.
So, na-meet po namin yung daddy niya at papasukan namin, ah, papasukin namin yung bahay nila ngayon para mabisita naman natin sila. So, yung mga kabsat, let's go. Airpot na pa niya, airpot pala niya. Brother, ready na ba? Ready na lahat.
Tingnan natin. Tingnan natin.
Ready na kami mga kabsat. Let's go, let's go, let's do this.
Tingnan, tingnan natin ang kalagayan ng ating kapatid na si Brother Roider.
Let's go, amazing, let's go. Nakaka-proud tong ginawa natin, brother. Nakaka- Nakaka-proud to.
Hirap ng pinagdaanan natin.
Nakaka-proud tong ginagawa natin.
Siyempre, as usual. This is what we do. This is what...
Yes.
Ito yung pinaka may sense na ride.
Yes.
Diba? Yung may matutulungan kapag sa destination mo.
Mga tropa natin, no. So, let's bahay nila.
Bahay nila Roider. So, let's go.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's do this. Tao po. Tao po. Idol, palagay dito sandali, idol, ha. So, ito po. Good afternoon, good afternoon.
Hey, Brother Roider!
Hello po, madam. Nanay po, nanay.
Yes po.
Ayun. Salamat po sa pag-welcome.
Thank you rin po sa
Oh, nice to meet you, nice to meet you.
Idol!
Ayan, sa mga...
Musta na?
Ito yung binebenta mo, di ba? Kamusta, brother?
Rider.
Yan si Daddy Brad, mga kabsat, oh.
So...
Nag-aabot ba kayo sa Global?
Ah, hindi.
Ay, hindi.
Sa ano siya? Kia.
Kia.
Mm. Tapos, nag-Adamson, di ba?
Uh, Adamson.
Star player ng Adamson to eh. Di ba, Ping?
Mm, yes, yes.
Star player ng Adamson. Tapos,
Hello.
sino yung ano, Alphonse?
Hello. Ano? One one na.
Sige. Ay, nakuha naman daw.
Ano na?
Hawakan mo to, hawakan mo to. So, saan tayo?
Sala, ah, para ano? Para maluwag.
Sala? Okay, go.
Sala daw, para maluwag.
Ah, let's go, let's go.
Andar, andar. Tulak mo kaya, tulak mo. Ba't naka-stretcher pa?
Walang mahaba kasi dito.
Pero nagagalaw.
Nakakatayo
Ate.
Pero pinasahan lang. Batang kapatid.
Ah, Okay, okay.
Thank you po.
Yun. Dito tayo sa bahay nila, manggugulo tayo.
Baba pa.
Sorry na late kami. Dapat before Christmas eh. No?
Di ba, di ba dati papasyalan ka dapat namin October pa lang.
Oo.
Umabot ng November. Tapos December dapat masaya Pasko mo kaso hindi kami nakahanap ng time. Medyo alanganin yung timing dahil hindi namin makumpleto. Gusto namin kumpleto pag pumunta sa'yo eh. Okay?
Wala yun, bro. Thank you daw. Thank you daw.
Ano masasabi mo sa kanila?
Three Kings.
Ha?
Three Kings daw ngayon.
Happy Oh, Happy Three Kings everyone!
Happy Three Kings. Happy Three Kings. Happy Three Kings, everyone.
Happy Three Kings, tita!
Happy Three Kings.
Daddy, Happy Three Kings! Ano si Daddy? Mga Happy Three Kings to everyone. So, andito kami, unang-una sa lahat, para magbigay ng support. Ah, moral support from sa mga nakalaban mo sa PBA before. Tinitira ka ba nito yung Pingris dati?
Ang naninira sa akin dati.
Ikaw, ikaw ba naninira? Ikaw pala naninira sa kanya dati eh.
Rookie, rookie, rookie.
Rookie, rookie, rookie year mo, no? Okay, so
Yun good news.
good news muna una.
Sabihin mo na yung mga
Jay!
Wala naman bad news ah.
good news. Ha?
Wala naman tayong bad news ah.
Saan? Bad news kasi naplatan si Gako.
Alam mo,
Ayan o, naplatan ano.
alam mo, hindi malayo, hindi malapit tong place niyo ha.
Hindi naman hindi naman siya flat. May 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 tumusok lang na karayom.
Pero worth it tong pinuntahan natin. Agree ba kayong lahat?
Worth it yan. Oo naman, syempre.
Yeah!
So, ang situation, si Kuya, Kuya, ano ka, ikaw PT, di ba? Anong situation ni Roider?
Yeah, yeah. Okay na, malaki ng improvement.
Malaki na improvement.
Konti na lang, ah, lakad na lang, tibay na lang.
So, nakakalakad na siya.
Ah, nakakalakad na siya.
Palakpakan!
Yeah!
Pag nakalakad na yan, gigimik kami ha.
Gimmick tayo pag nakalakad.
Lapit na.
Gigimik.
Pala kayo eh.
So, um, kailan siya na, kailan yung, ano niya, yung, ano, anong nangyari sa kanya?
Yun. Ne.
Ate.
Ate, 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 ano pong nangyari sa kanya?
Ay, ano po, after nila nung game sa 3x3, nung nasa dugout na, bigla na lang daw po siya nag-collapse.
K- kailan to, kailan?
May nar...
November 24, 2021.
Ate, may nararamdaman ba siya nun? Ba- or wala?
Wala naman po siyang ina.
Basta bigla na lang?
Nagulat na lang yung teammates niya, bigla siyang, nakaupo daw sila na, tapos bigla siyang
Bumagsak?
Pagod na siguro.
tumumba.
Ano nakakapagod kasi yung 3x3.
Naglaro ko doon sa extra dati.
Oo. So, ano, ano, pagagalitan mo, PB, dapat wala na X3, 3x3, ganon.
Hindi, dapat, dapat pag 3x3, eh, wag sunod-sunod yung game.
Oh, dapat pahinga yan. Mas mahirap yan, ha?
Dapat, pag may game, the next day na yung championship. Parang the whole day yung championship nila eh. May championship
One, one day event, one, one day event.
Oh, one day event.
One day event. At least gawin mo two, two days naman lang.
Kasi mas mahirap sa 5 on 5 yan, eh.
Exactly. Tapos te, ano, may tinake ba siya
Doon ka champion. Isang araw lang, gano'n.
Isang araw lang yun.
na ano, yung mga
Usually ilang laro?
Vitamins.
power drinks or energy drink?
Mga tatlo, apat.
Wala naman daw.
Hanggang final.
Sabi nung teammates niya, Sila sila yung magkakasama po doon, wala naman.
Kasi
So sa pagod lang talaga?
Pagod.
Bigla na
Kailangan talaga tayo.
Ilang ano yung quarter o half?
No?
Ano pong ano ma'am? Anong initial findings ng doktor?
So, kailangan magpahinga talaga. Pero 3 still, na, ang hirap yan. Kahit Pati sa FIBA mga kabsat, mahirap yan. Sobrang hirap kasi pagka-shoot mo, lalabas, atake ulit. Hindi katulad ng limahan kasi, nakakapagpahinga pag bumabalik sa ano eh, sa kabilang court.
Yeah. Wait, wait, wait. Ano?
Walang medic nung time na nag-collapse siya.
Sa 3x3 ng PBA, walang medic?
Parang nung time na yon may, bago yung game nila, may na-aksidente rin.
Oo.
Kaya nung time na kay kuya naman nangyari, wala nang nag
So, late, late yung respondent.
Alright, alright.
Um, si JJ Helterbrand, nagkausap kami ng October.
Explain mo muna, ba tayo nandito?
Nasa, saan tayo, Jay? Nasa, papunta tayo ng Bicol. Bicol. Bicol Cup.
Tabing dagat.
Bicol Cup.
Tabing dagat kayo nun eh.
Okay. Ganito ang nangyari, Roy. Si God ang nagpapunta sa amin dito, si Jesus Christ. Alam mo kung paano? Um, natutulog ako.
Nanaginip ka?
Nanaginip ako. Hindi, seryoso to. Di ba?
Hindi to, nanaginip ka.
Sinabi ko nga, sinabi ko to before namin pag-usapan ni JJ. Sabi ko na naginip ako. Jay, nanaginip ako. Ganito weird ah, ang weird.
Hmm.
Alam mo kung kung paano guma, umandar si God, alam mo paano mag mag mag-react si God sa atin lahat. Yung action ni God. Natutulog ako, nanaginip ako. Sabi sa akin ni God sa panaginip. Hindi specific ah, pero may pinahiwatig sa akin na yung grupo nyo may tutulungan, yung PBA Motoclub na binuo nyo may tutulungan. Paggising ko, wala naman sinabi sa akin ni God na ikaw. Okay? Pero yung panaginip na yon, hindi na ako natulog. Alas 3 ng madaling araw. Alas 3 exactly. Paglabas, pagkuha ko ng cellphone ko, pag check ko ng Facebook ko, ikaw yung unang-una lumabas.
Unang lumabas. Sa feed.
So, sabi ko, God, sabi ko, nagtanong ako, sabi ko, hindi na ako natulog hanggang, hanggang alas 3, hanggang buong araw na ako hindi nakatulog. Tinawagan ko si JJ. Sabi ko, Jay, mayroon akong weird na panaginip. Si Lord, ginising ako ng alas 3. Yung dream ko, gusto, gusto ni Lord tumulong yung club nyo, yung PBA Moto Club. Tapos ikaw yung unang lumabas sa Facebook page ko. Tapos tinawagan kita the next day.
Ano sinabi ni Boss Monching?
Naalala mo? Hindi, di ba?
Hmm? Ano sabi ni Boss Monching?
Naalala mo? Naalala mo?
Ah, sabi niya, ah, after natin bigay yung yung from PBA Moto Club, ah, tanungin natin ano pa yung mga kailangan
Okay? So, kaya kami nandito, meron kaming special funding sa club namin,
Kailangan.
niya.
ibabato namin sa'yo.
Tapos si Boss Monching na bahala rin.
Okay?
Tutulong din daw si Boss Monching.
Kaya abot pala. Kaya abot pala, sorry.
Shoutout tayo ah, kay Boss Monching. Yung sa barbershop niya, bro.
Yes. Ah, undercut ba?
Hey, naalala mo?
Undercut.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, ano yung, yung barbershop ni Boss Monching?
Um, Pininclo, sabi ni Boss, oy, si Boss Monching Talisayon, sabi ni Boss Monching Talisayon, um, sabi ni Boss Monching, Kung ano yung kailangan mo, sabi ni Boss Monching, tutulong siya.
Barbershop. Manage boss namin to, manager namin, manager, manager namin.
Lista mo lang daw.
Ilista mo lang, papadala niya.
Lista niyo. Sasabihin niyo. Oh.
Um, dahil ang papasalamat tayo kay Pin and Claw, saka yung Catman ng barbershop.
Catman.
Okay, so Boss Monching, you're amazing.
Meron pang isa eh.
Ah, yung ano, ah, squeeze, squeeze.
Mer- meron pa isa, meron pa isa. Yun. Paliwanag mo kung sino si Boss Monching.
Si Boss Monching ay the best ah, boss.
Boss namin yan.
Yes.
Boss ng ano, ah, team.
Yes, boss.
Uh, Imus Dot,
Boss ng PBA Motoclub din.
PSL.
PSL, ah, boss namin sa MPBL na tutulong din. So, kahapon kasi pinuntahan namin si boss. Ang sabi sa amin eh, yun, katulad ng sinabi ni Rico, ah, sabihin niyo lang kung ano yung kailangan niyo at kung kaya niya ibigay, ibibigay niya talaga. Ganyan kabait si Boss Monching. Yes, yes.
And,
Shout out, Boss Monching.
Saludo, saludo, Boss Monching.
Boss Monching, you are?
You are
And, uh,
Amazing.
ano masasabi mo doon?
Ynares.
Walang medic.
dapat yung pagka professional basketball game, automatic may medic.
May medic yan.
Sa ex, sa versus Mavs nga natin, may medic tayo dun.
Oh, syempre.
Hindi, meron na raw nangyari prior.
Ambul ah, yun naman pala eh.
EMT, yung ambulance. Pero dapat yon may reserve, di ba? Merong naka-standby.
May, saka papalitan agad kasi may kasunod na emergency.
Oo. Tapos, ma'am, saan siya sinugod na ospital?
Sa Medical City po, yun yung nearest.
Oo.
Pasig.
Initially, anong findings ng doktor?
Ito pala dapat na reporter, mas magaling.
Hindi pala ikaw, wala ka pala Rico eh.
Eh, nag, nag-report reporter.
Oy, quiet guys, quiet.
Nag-report reporter lang ako.
Oh, quiet daw, quiet, quiet, quiet.
Quiet, quiet guys. Ma'am, ah full name and ano po kayo? Relationship kay ano?
Rachel po, kapatid po ni Roy.
Kapatid.
Rachel, ano pong apelyido niyo?
Cabrera.
Cabrera. Sige. Initially, uh, con- to be continued. Initially, ano pong findings ng doktor nung sinugod niyo siya sa
Arrhythmia daw po, arrhythmia.
Oo.
Irregular heartbeat.
Irregular heartbeat. So ano pong ano, ano pong Oo, ano
Sa heart.
Tapos 23 minutes bago siya na-revive ulit.
pong
Wala siya talagang
Wait, wait 3 minutes na walang heartbeat.
23 minutes.
So wala rin siyang malay nun.
So naging un- unconscious siya.
Wala kang heartbeat eh.
Oo. Ano yun? Nako, parang coma? Nakoma siya?
Oo, oh, nakoma.
Nakoma siya.
Oo.
So,
Ulitin mo, ulitin mo. Ulitin mo, ulitin mo, ulitin mo, ulitin mo.
Um,
Ulitin mo.
um, Brother Roider Cabrera, sino ba ang ultimate idol mo sa PBA?
Pinoy Sakuragi, Pinoy sakuragi. Oh, di wala akong jersey.
Sakuragi.
Ano ba yan?
Alam mo, meron kaming ano, meron kaming souvenir sa'yo.
Pero babalik tayo dito, di ba?
Gax, halika dito. Halika, may souvenir kami sa'yo.
Oo, oo. Wala sa akin, uy.
May souvenir. Ito yung, yung cup mo.
Yan lang.
Hindi, dila- dinala ko talaga yan para sa'yo.
Yo! Pili mo kung sino ano gusto niya. Pili mo ano gusto niya.
Oh, pili, pili, pili.
Pili mo, pili, pili, pili.
Pili, pili.
Ito, tingnan mo, tingnan mo, wait lang. Okay, kunin mo, kunin mo isa, kunin mo isa, kunin mo isa, tingnan mo. Tingnan mo. ah. Anong gusto mo sa dalawa? O, pakita, pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Yung dalawa daw.
Pareho! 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 Pareho tayo eh, kapatid eh. Pareho.
Ayun na, suot mo. Mas maganda yun.
Boss, meron pa boss.
Oh, Gaps. Ayun na to.
Kahit ako
Baka pagpalitan mo pa eh. Ito na, mas maganda. Okay.
Ayos ah.
So, Brother Roider, kilala mo ba yun? Yung nakapula. Ayun, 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 ayun. Tanggalin mo kasi yung... Yan.
Val David.
Lumapit ka, lumapit ka. Lumapit ka. Ito yung sinusupalpal mo dati, di ba? Sino yan?
Oh, maganda rin ang sombrero niyan. Maganda rin ang sombrero niyan.
Okay, so yan ay si JJ Helterbrand. Ito si Marc Pingris. Ito si Carlo Castillo. Lahat kami dito. Si Mark Spin. Si Mark Caguioa, kilala mo? Mark, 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 Mark Caguioa.
May Caguioa.
Oh, Ayun.
Medyo chubby lang ngayon.
Medyo pabayaan lang ako eh.
Tama.
At saka nabasa akong ulan, lumiit ako eh. Galing ka.
Tapos, Gerard Yu, of course.
The white rabbit.
The White Rabbit. Walter.
The, the black rabbit.
And Nagakonatics. Ah, Rico Nice, Rico Nice, Rico Nice.
Rex, bigyan na natin tong shirt.
Oh!
Yo! Pirmahan natin, pirmahan natin, pirmahan natin.
May pentel pen kayo? May pentel.
Suot, suot, suot.
Bigay na lang natin. Yan.
So, Brother Roider.
Pirma muna, pirma muna bago ko.
Ah, huwag na lang.
Mahirap ay huwag ganyan na lang.
Mamaya na, mamaya.
Ganito na lang.
Pirmahan na lang, pirmahan na lang.
Pirmahan na lang, pirmahan na lang.
Pirmahan niya ate, tas benta ko.
Yan.
Yaw!
Tawag tayo, Boss Toyo. Mahal na yan. Alam mo, Brother Roider, itong, ano, teka, eh, ano ko to ah.
Wait lang, tol. Maganda yan, may narinig ako. Boss Toyo, baka pwede naman.
Yun.
Yun.
Okay.
Pwede naman. Boss Toyo, ah...
Tawagan mo, tawagan. Hindi, may binibenta si Roider, yung jersey niya na naka ano.
tawagan mo.
Benta natin kay Boss Tawagan mo Boss Toyo.
Bibenta natin kay Boss Toyo yan. Oh, pakita, palabas, labas, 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 labas.
Ay, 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 saan, saan dito? Punta natin, punta natin, punta natin.
Eh, labas, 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 labas.
Saan ba dito?
Ay, pasok ka sa kwarto. Pasok yung ano, yung
Ay, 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 ay. Ah, Brave, ayan, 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 ayan. Boss Toyo. Baka naman, Boss Toyo, pwede naman. Ayan o, Adamson.
Global Port.
Yan.
Global Port. Ano lang? Ah, Global Port. Global ah.
Boss Toyo, nananawagan kami. Baka naman, konting tulong para sa ating ano, ah, kapatid.
Alam mo, mas happy kami na nandito kami ngayon. Sure ako, sure ako.